Bibigyan ko lang po kayo ng talinghaga kung saan ako, isang puzzle, na kung masolve po ninyo, ay bigyan ko kayo ng one thousand pesos. B, magandang hapon, tanghali, at magandang araw sa inyong lahat na aking mga kababayan dito sa bansang Pilipinas, minamahal nating bansa, at sa lahat po ng mga kapwa Pilipino ng O F Ws nasa ibayong dagat. Uh, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po muli si Pastor Apollo Quiboloy at marami pong nagtatanong kung saan ako ngayon. Marami ang nagtatanong kasi hindi daw nila nakikita ang aking mukha at uh, maraming beses ako ay nagsasabing nagtago ako o umalis muna ako dito kasi medyo hindi pa magandang panahon na nandito ako. Kaya yun po ang naririnig nyo sa akin. Ngunit sa palagi ninyong pagtatanong kung saan ako, bibigyan ko lang po kayo ng talinghaga kung saan ako, isang puzzle, na kung masolve po ninyo, ay bigyan ko kayo ng one thousand pesos na reward. Ito po ang talinghaga ko, ano? Pakinggan po ninyo. Ako'y nakakubli, di kalayuan dito. Kuta ko'y puro bato, laksa-laksang pula at itim na langgam, handang ipagtanggol ako sa mga manglulupig na mga tao, kano man o kalahi ko, upang aking maitayo ang prinsipyong diwa, karangalan, kalayaan ng isang marangal na Pilipino na naisilang sa paanan ng matayog sa lahat na bundok Apo. Sulong bayan ko, ipaglaban karapatan sa manlulupig, di ka pasisiil ang mamatay ng dahil sa iyo. Yun po ang aking talinghaga. Kung masolve ninyo yon, malaman ninyo kung nasaan ako. Pagka na-solve po ninyo, padala ninyo ang inyong mga sagot at may reward kayong one thousand pesos. Okay? Ang sunod po ay uh, yung aking ano, yung aking uh, palaging tinatanong sa akin at uh, palaging uh, parang uh, nabubulunan ang marami pagka nakapakinig sila na nasabi kong ako'y appointed son.
Marami akong naririnig na nagsasabing sa ibang mga bagay, bilib ako kay Pastor Quiboloy. Pero pagdating sa appointed son of God, medyo taliwas ako dyan, hindi ako bilib dyan. Well, kasi hindi po ninyo masyadong napalaliman ang pag-iisip ninyo patungkol sa ministry ko at ng aking pag-unawang ibinigay ng Ama sa akin sa banal na aklat. Alam po ninyo, tayong lahat mga appointed sons of God. In general, son of God po tayong lahat. Ngayon, kung ikaw merong isang dakilang layunin ibinigay ng Diyos sa iyo, appointed ka doon sa trabahong yon na makakatulong sa iyong kapwa-tao, maaring hindi kasing laki ng ibinigay sa akin, pero kung may nagagawa kang pagtulong sa iyong kapwa-tao, pagmamahal mo, love your neighbor as yourself, appointed son of God ka po sa field o sa paglilingkod na yon kung saan ang scope mo ay nandoon. Tulad ngayon, isa kang broadcaster na magaling at ikaw ay nakapagpapaliwanag sa mga tao at sila'y uh, na, nabibiyayaan, naliliwanagan, naging, naging maganda ang kanilang pangunawa at buhay sa pamamagitan ng iyong pagbo-broadcast o pagbibigay ng mga impormasyon. Appointed son of God ka sa broadcasting. Ayon, nakakatulong ka. O, ngayon, uh, kung ikaw naman, uh, meron kang field, halimbawa, doktor ka, at ikaw ay maunawain nga doktor, wala kang pakialam kung mabayaran ka o hindi. Pagkatapos, uh, tinutulungan mo ang mga may sakit, kung minsan walang bayad, at napakarami mo lang natulungan. Nakapagpagawa ka pa ng hospital, sarili mong pera, tapos libre ang mga dukhang pumunta doon. Appointed son of God ka in the field of medicine. Yon. Ngayon, kung lawyer ka naman, ganun din, napakarami mong natulungan. Hindi na nakapagbayad sa iyo, pero pro bono na. O appointed son of God ka as a lawyer in the field of helping others legal problem to be solved. Ayun. Iba-iba po yan lahat, ganun. Kung ano ang field mo ngayon, nakakatulong ka sa iyong kapwa, appointed son of God ka sa field na yon. Ako po, appointed son of God ako sa field ko ngayon. Nakita ninyo, isa akong ebanghelista, isang propeta, at appointed son of God ako para ipahayag ko ang mensahe ko sa buong sanlibutan. At uh, ako naita, naatasang mapaitayo ang kanyang kaharian dito sa lupa na kung saan ang mga anak ay pupunta, magsisisi at magbabago ang kanilang buhay. Appointed po ako doon. Hindi lahat appointed doon eh. Ako po, appointed ako doon.
O, nabibigyan ko ng magandang pamumuhay, spiritual, physical, financial, ang mga sumasapi sa aking kongregasyon. Ayun po ang pagiging appointed. Kayo lahat appointed. Si Eric, appointed son of God to uh, uh, spread uh, and inform the people about the evils of, uh, of uh, the C P P N P A N D F. Kasama na rin ang appointed daughter of, of God na si Lorraine Badoy. O, si uh, Pangulong Duterte, appointed son of God to become president uh, of our country for the time na natulungan niyang mabuti ang ating bansa na umahon at pagkatapos magkaroon ng build, build, build. Ayun, ganun po yun. Ganon din ang uh, ating Pangulo ngayon. Itinalaga siya ng Diyos. Appointed son of God for a uh, for his presidency in the time being na ngayon nandidiyan siya. Ayun, para gawin mo ang tama, gawin mo ang mabuti, gawin mo ang nararapat, at nakakatulong ka sa iyong kapwa-tao. Nandun po yun sa scope ng love your neighbor as yourself. When you love your neighbor as yourself, you have obeyed the love God with all your heart. Kasi kung wala kang pagmamahal sa iyong kapwa, natulungan mo siya, nagbagong buhay niya, at siya ay naging uh, uh, ma- ma- mabuting tao, eh, pagmamahal na po sa Diyos yun. Natupad mo na yung two commandments na yon. So, kung ano man ang ibinigay sa iyo na appointment dito sa lupang ito upang gawin ang kabutihan, appointed son of God ka sa field mong iyon. Okay? Yan, kung ano po ang field ninyo ngayon, appointed son of God kayo doon. Pero hindi lahat appointed son sa, kasi ang iba walang trabaho eh. Alang-alang naman drug lord ka, appointed son of God ka sa pagpapalaganap ng drugs. Kung nagpapalaganap ka ng drugs, appointed son of the devil ka. Okay? Kung ikaw kidnapper, yun ang gawa mo, appointed son ka of the devil, hindi God. Oh. O ngayon, kung ikaw uh, belonging to the N P A terrorist group, appointed son of the devil ka. O, kasi pumapatay ka. Ang sabi ng banal na aklat sa John ten ten, ang uh, kaaway pumunta rito, ang magnanakaw pumunta rito upang pumuksa, pumatay. O, at, mm, you know, uh, the, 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 the thief came forth to kill, to steal, and to destroy. At magwasak.
But the Son of God came to give life, life more abundantly. Pag ikaw nakatulong ka sa iyong kapwa-tao to give life more abundantly, Son of God ka doon sa field mong yon. Whether uh, spiritual ministry, evangelization, o kaya uh, the field of science, in the field of uh, medicine, in the field of law, whatever field na nakakatulong ka sa tao, appointed Son of God ka doon, basta mabuti ang iyong ginagawa at ang epekto kabutihan. Pero kung ikaw terorista, ang ginagawa mo uh, to steal, to kill, and to destroy, the thief ka. Eh, appointed son of the devil ka. Kaya hindi ko masasabi yon sa mga N P A na pumapatay ng walang awa. Oh, yung mga general natin, appointed son of God for the army to keep the peace and to uh, protect the country from any enemies. Yun. Puro yan, appointed son tayo kung saan ka na-appoint. Sa lahat ng kabutihan na ginagawa mo, pagka mabuti ang epekto, mabuti ang puso mo, appointed son of God ka sa field mong iyon. Pero pagka masamang ginagawa mo, tapos may kapangyarihan kang gawin yon, appointed son of the devil ka. Oh, to kill, to steal, and to destroy. O, yan po ang aking paliwanag dyan. Kaya, uh, medyo konting ano lang, konting kaalaman lang gusto kong may, may pabahagi sa inyo. Sorry po na nasa una hindi ko na-explain itong lahat kaya medyo hindi nyo masyadong naunawaan. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pakikinig. Pagpalain tayong lahat ng ating dakilang Diyos sa langit. Amen.